So ayan guys, no, gumalaho. Yun. Kaya pala eh. Yun lang pala ang gusto, pag-aras. So ayan guys, no, gumalaho. Yun. Kaya pala eh. Yun lang pala ang gusto, pag-aras. Yun oh. Bumaon, sira na yung bumper. <laughs> Yan oh. Yun no, paatras. Yun talaga. Talagang bumalaho ito.
Doon ka na talaga sa kabila niya, huwag mo na pwersa dito.
<laughs> Tambak yata yan tayo eh. Tambak no? Hindi nila nilagyan ng bato eh. Yan oh.
Doon na lang umikot sa kabila.
May daanan naman yata sa kabila.
Dulas na lang. Dulas lang din kasi kanina eh.